Grabe! Hindi na nakapagtimpi ang mommy ni Jillian Ward matapos kumalat ang mga malisyosong chika laban sa kanilang mag-ina. Kinumpirma mismo ni Jennifer Ward sa Cabinet Files na desidido siyang maghain ng cyber libel case laban sa mga nagkakalat ng fake news. Partikular na yung balitang ibinubugaw daw niya ang anak niyang si Jillian sa mayayamang tao. Hindi napigilan ni Jennifer ang maiyak habang ikinukwento kung gaano naapektuhan si Jillian sa mga paratang. Anya, dumating pa raw sa punto na gustong talikuran ni Jillian ang showbiz dahil sa sobrang bigat ng pinagdadaanan. Sabi niya sa akin, ano pa bang silbi ng hard work kung lagi na lang akong biktima ng fake news? Buti nga ngayon, unti-unti na siyang nakakangiti, dagdag ni Jennifer. Nang tanungin kung ano ang nararamdaman niya sa mga nambabatikos, halos manginig daw siya sa galit at takot. Diyos ko, may takot ako sa Diyos. Hindi ko kayang gawin yon sa anak ko. Mariin niyang pahayag. Noong bata pa ako, inaalok akong mag-sexy star pero hindi ko pinatos. Tapos ngayon, gagawin ko pa yon sa anak ko. Never! Ipinakita pa ni Jennifer ang mga screenshots ng post ng mga naninira kay Jillian na gagamitin daw nila bilang ebidensya sa kaso. Bukod pa rito, itinanggi rin ni Jennifer ang mga haka-hakang nag-uugnay kay Jillian sa dating Ilocos Sur Governor Chavit Singson. Aniya, hindi po namin siya kilala at never pa naming nakita in person. Sa hiwalay na panayam naman kay Chavit noong Oktubre labing-apat, dalawang libo dalawampu't lima, tinanong din siya tungkol kay Jillian, ngunit mariin din niyang itinanggi ang issue. Ang fake news, kahit biro lang sa iba, ay pwedeng makasira ng buhay sa totoo. Sana naman matigil na ang ganitong mga paninira.